Ilang residente ng Legazpi City ang nakatanggap ng tulong-pangkabuhayan sa ilalim ng Padyak Asenso ng Ako Bicol Party-list. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Pinangunahan ni Ako Bicol Party-list Representative Alfredo Pido Garbin Jr. ang isinagawang turnover ceremony sa People's Park, Legazpi City, Albay. 15 benepisyaryo sa lungsod ang nakatanggap ng food cart na may kasamang kagamitan sa pagluluto at mga produkto na magandang panimula sa kanilang negosyo. Isa na nga sa kanila ang 53 anyos na si Tatay Nelson mula sa Barangay Humapon na nagsabing dagdag kita at malaking bagay ito sa kanya, lalo pa't may mga anak pa siyang pinapaaral.
Sisikap kami nung asawa ko kasi pinaghahandaan namin yung pagdating ng panahon na papasok na sila sa college. So medyo siyempre malaki na ang gastos natin.
Pangkain araw-araw, pambaon.
Hindi naman mapigilan ni Nanay Jonah ng Barangay Rawis na maging emosyonal matapos mapabilang sa benepisyaryo ng proyekto.
Mabibigay ko yung pangangailangan ng family ko kasi meron na akong dagdag na negosyo, dagdag pangkita, gano'n.
Bago matanggap ang food cart, dumaan muna ang mga benepisyaryo sa isang araw na training kung saan tinuruan sila ng tamang pagnenegosyo at kung paano ito mapapalago.
Dai tabi nindo pagsayangon.
Ayon kay Representative Garbin, isang paraan ang naturang proyekto sa kanilang layunin na mapalakas pa ang kabuhayan at community-based economic development sa rehiyong Bicol.
And I hope that those trainings that was shared, given by Ako Bicol Party-list, including the 6 and 1 Corporation, magamit ninda sa pagpapauswag kan saindang saday na negosyo.
More opportunities.
Dagdag pa niya, noon pa man ay adbokasiya na ng partido ang pagtulong sa mga Bicolano na magkaroon ng sustainable na pagkakakitaan. Bukod sa Legazpi City, nakatakda ring ilunsad ang proyekto sa iba pang probinsya sa rehiyon.
But this one is free. All we need is for them to maximize and utilize the tools, the capital that was given to them.
Ang proyektong ito ng Ako Bicol Party-list ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng hanapbuhay o pagkakakitaan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na itong nagsisimula pa lang sa pagnenegosyo. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, Ala Una sa Balita, Congress TV.